Dalawa, binaba ko na lang kasi iniwanan na naman niya. Kawawa naman tong isang maitim. O, ayan. Yan na ang dalawa, oh. Ang kukulit na, oh. Kukulit na, ang kukulit. Kulit na ang dalawa. Kahit kinukulong, kakawala pa rin doon dahil wala pang saradong maayos yung kulungan. Kayang-kaya pa rin nilang tanggalin yung hinarang ko sa pinto. Oh, yung dalawa doon, tignan natin. Oo. Nakalabas. Kinulong ko na nga sila kagabi. Kasi kawawa sila kay Jisan. Oh. Tignan natin yung dalawa doon. Yung dalawa, mabait. Hindi lumalabas doon. Pero yung dalawa na yan, kahit nakaharang yung pinto, ay yung may hinarang ako sa ano, pintuan, kakalabas pa rin sila, manang-mana sa ina, ganun din yung nanay. Ay, yung hinarang ko. Kasi wala pa talagang pintuan. Dahil gabing-gabi na nung gumawa yung aking manugang. Ayan. Hindi nalagyan ng harang pinto. Oh, yung nanay, pinasok ko ngayon para padidiin niya yung dalawa dyan na iwan sa loob. Ay, hello. Ayan, kahapon, nanghina yan, oh. Yung itim na yan, nanghina yan kahapon.
Nahirapan lumakad, di makatayo. Higa na lang ng higa siya, tulog ng tulog. Kaya ikinulong ko dyan kasi nga, nako, inaano ni Jason, nahawakan tapos ihahagis niya. Eh ngayon, nung gumising ako, ang dalawa naiwan dyan, yung dalawa nandun sa baba. Sumama din sa nanay. Kinulong ko sila dyan kagabi. Nakalabas yung nanay. Biruin mo, nakaganyan yan, no? Nakalabas yung nanay. Talaga ang pusa, ano, ang galing. Kanina nga nagtatangka eh. Kaya sabi ko, padidiin niya yung dalawa. Kasi yung dalawa, dumidi na. Kawawa naman yung dalawa dyan na iwan. Diba? Tingnan nga natin. Ano tayong flashlight? Hindi maanuhan. Hindi natin mabuksan ng flashlight. Ayan. Ay. Oh, hindi mabuksan ang flashlight. Oh, padidiin mo muna yan dyan bago ka lumabas. Oh, kailangan mo na makapahinga yung isa dyan, oh. Oh, tingnan mo. Kahapon talaga, akala ko maaano na siya eh. Maggo-goodbye na eh. Kasi hindi talaga makalakad. Higa na lang ng higa. Higa. Tapos kung pag hinawakan mo ay talaga naman ang gaan-gaan. Kasi siya talaga yung, ay hindi, yung pala yung isang maliit kanina na itim din. Ang ano, nung bago pa lang silang panganak, yun ang tulog ng tulog. Yan, malakas yan eh. Lagi kasi nahahagis ni Jason eh. Yan, padidiin mo muna yan dyan bago ka lumabas. Babalik ko rin yung dalawa dyan. O, ikaw. Yan yung tulog ng tulog dati. Bago, bago pa lang sila pinanganak. Yan yung tulog ng tulog. Ngayon, ang lilikot na. Buti na lang, dumilat na ang mga mata. Kahapon, ako, puro muta din yung mata niyan. Nilamusan ko sila. Buti na lang. Ano na, oh. Dumilat na. Yan, ang lilikot na, di ba? Ano pa lang yan sila? Mga 3 weeks pa lang ba yan o isang buwan na? 3 weeks pa lang eh. Kumakain na nga rin ng kanin yan eh. Pag pinakain yung nanay eh, kikisalo na rin eh.
Nawa, wag naman bulatihin. Tingnan mo yung kalat ng bahay namin. <laughs> Ako, lalo na mamaya pag nagising yung dalawa. Kalat yung mga laruan. Ayan, dyan na lang. Bye-bye na, bye-bye, bye-bye. Bye-bye ka, bye-bye. Bye-bye. Ano ba pangalan mo? Ha? Ikaw ba si Tiger? Sabi ni Jaden, Tiger daw tawag niya. Bye-bye na. Bye. Yun na yung nanay. Palabas na yung nanay. Paano yan? Iniwan kayo ng nanay niyo dyan. Ayan.
Gwapo na lalaki, oh.
Sino yan yung pangalawa niya?
Oo.
Ayan. Didi na sila. Nilabas, binaba ko na lang yung isa. Oh, yung dalawa, binaba ko na lang kasi iniwanan na naman niya. Kawawa naman tong isang maitim. O, ayan.